Hello guys. So update in my and check up my daughter, my sister. Check up niya kasi ngayon. Magsi check up lang. Tignan niyo nga naman yung dala namin, no? Sobrang gami. Check, check up lang naman. And center. My baby and my husband. baby Bebe, love you. chong chong Jacob lang ah, update kasi sa kay Mira. Ito na yung update. Update to kayo. Hello guys. <laughs> okay. Kasi para malaman kung guntis nga ba siya o hindi. Sakit kayo? Wow, grabe. Sana lang person. Oh, Bibi. Bye guys. So update lang kayo ah. Bye bye. Love you. Bye bye mga kamay.